Hello po, good morning. Nandito po ako sa bahay ng pinsan ko dito sa Magsaysay, Karatig Barrio namin. At ipagluluto ko pa nung mauulam yung tiyo ko na tatay nila dahil uh, walang magluluto. Matanda na po kasi yon, kaya walang mag-asikaso sa pagluluto. Pagluluto po natin. Ito, magluluto ako ng, ayan, nilagang pata. Ating pakukuluan na. Yan. Takpan po muna natin hanggang sa kumulo. Yan po. Tanggalin po natin yung ano, umiibabaw na dumi. Yan po. Yan. Aw. Ayan po, nilagay ko na po yung paminta at sibuyas. Nakalimutan kong i-click yung on ng ano, <laughs> camera ko. Ayan. Basta may sibuyas na po yan at paminta. Hayaan po natin kumulo pa hanggang sa lumambot. Takpan po natin. Yan. Yan po. Tikman po natin. Nilagyan ko na po ito ng konting asin kanina. Mamaya dagdagan natin siya ng fish salt. Pag medyo ano, palambutin pa po natin ng konti. Lagyan po natin ng patis. Yan. Tapos, sunod po natin yung repolyo. Yan. Yan. Lubog natin yung repolyo. Walang patatas. Yan lang po kasi ang available na nakita ko dito sa kanilang ref. Isunod natin ang pechay. Tabi natin yung pechay. Yan. Sumusunod yung kamay ko. <laughs> Nawawala tuloy sa focus yan. Pasensya na po. Hindi ako nakahiram ng tripod. Yan. Lubog-lubog natin. Yan. Palambutin na lang po natin yung ating gulay. Ayan po. Yan. Tikman po natin kung tama sa timpla.
Mmm. Yummy, yummy. Okay na po. Tapos, ito po, nag-separate po ako para dun sa matanda namin, sa tiyo ko. Gusto niya kasi yung gulay lamog na lamog. So, matanda na kasi, uh, he is, ano, eighty-seven. Yan, gusto niya lamog na lamog yung repolyo, malambot na malambot na malambot. So, nag-separate ako para palambutin ng husto. Yan. Yan. Yan, hello po, kain na po tayo. Natagalan kong i-prepare yung ating camera kasi nanghiram pa ako ng stand dun sa pinsan ko. Siyempre, wala akong tripod, wala, tripod, <laughs> tripod, wala akong dala. So, ito, yan guys, ang paborito ko, yung pinakadulong paa ng pata. O, natatandaan nyo yan? Yan ang gusto ko. Masarap isawsaw sa patis, guys. Yan. Tapos, ngangab-ngabin mo siya. Nakaw, ang sarap. Solve na solve. Kasabay ko silang kumakain. Ayaw nilang magpa, ano, pakita sa camera. Mmm. Mmm. Sarap. So, doon doon sabi niya, Ma, ayaw ko kasama sa camera. Sabi ni Tintin. Hindi ka naman kasama eh. Ba, ako din, at na-expect ko, hindi siya kasama. Ba, makita-kita ko kasama. Kamukha ko daw siya, sabi na Dong Gilwell.
Kamukha mo talaga si Kuya Tonton.
Kamukha ko ba?
Oo.
Kamukha siya ni, ano, Tito Ding mo.
Hindi.
Wala naman akong kamukha sa ano kanila eh. Sarap ng ano. Nagugas ako ng kamay, guys. Ha? Nahirapan kasi ako mag-kutsara at ninangab-ngab ko itong buto. Hmm. Kasi ito, may lamad-lamad. Hindi maalat yung sabaw.
Sakto lang.
Ito lang. Kuha ka doon ng gulay mo kung gusto mo pa. Meron pa doon.
Mm.
O, di ba guys, nakatipid tayo ng content. Total, magluluto na rin lang ako dito at kakain din. O, gawin ko ng content. Na ando na, delay daw ang flight nila eh.
Kanina pa sila nandun.
Mm, ganyan. Kanina tumawag sa akin.
Hmm.
Na delay daw. Ano na yun?
Pero nandun na sila
Ando na, kanina tumawag sa akin, nasa airport na sila.
ng
Kanina pa sila nasa Bohol, mga alas diyes.
Yun nga, ito yun, ganung oras tumawag. Past ten.
Hmm.
Mga past ten. Nasa Bohol na sila. Bohol ng air, airport ng Bohol.
Hindi, Bohol na mismo.
Sabi niya nasa airport pa raw sila ngayon eh, nung tumawag sa akin.
Hmm.
Siguro malapit lang sila sa ano, sa pupuntahan nila.
Siguro.
Bakit coffee? Hmm.
Or,
Bakit? May patay na naman sa amin eh.
huh.
Yung ano, uh, kilala mo si Rosie.
Apelido.
Sila Encio.
Hmm.
Yung may peso sa Olongapo, oo.
Kapitbahay mo. Hmm.
Yung apo niya. Anak ng anak niya.
Matanda ka naman ano.
nineteen years old lang yun. Vape daw, nauwi sa pneumonia. Pulmon. Pulmonya.
Hmm, matagal nang nagbebig.
Naipon daw yung usok sa ano, baga, ganon.
Baga niya.
Tapos nauwi sa pneumonia.
yung sabaw na yun, patata.
Tingi daw abaw sa tatay mo.
Hmm.
Konti lang.
Naubos mo na yung ulam mo, ma?
Repolyo na lang.
Gusto mo pa ulam? Ah.
Hindi na, hindi na ayoko na.
Ayaw mo na? Wala yung pinakapaa talaga. Dulo pa rito. Ito. Nagmanicure kaya to? Hindi man pala paa to, laman pala to.
Ito ata yung paa.
Asan?
Yung daliri.
Daliri paa. Yan. Akin na nga. O, itong may, may tabat laman. Gusto mo taba?
Kunin mo na yung taba kung gusto mo.
Sige. Hmm. Ay, kunin mo nga. Ito ba yun?
Oh, buto yan.
Ay, ito nga. Kala ko ito laman, oh. Dulo ng kuko. Hindi pala. Ang sarap. Taba. Iba ang taba ng pata sa ano eh. Taba ng mga kasim, gano'n.
Kaya yung konti.
Taba, ma.
Oo, oh, sa pa.
Teka. Teka, puputol kita. Hmm. Si Tintin yan din ang paborito.
Mm.
<laughs> Yung paa, si tatay ganun din. <laughs>
Mm.
Mga
Minsan si Tintin bumibili ng puro ano. Ang tawag yun? Uncle ba yun? Uncle, uncle ba? Tawag doon? Yung sa paa? Yung dulo ng paa?
Hmm.
Yung puro ganun. Tapos inaano namin, pin, pina-fried ng ano, crispy fry. Sarap.
Crispy fry? Yung sa manok?
Parang, ma, an, ipiprito mo siya.
O crispy pata? Ah, crispy pata.
Parang crispy pata na ano.
Hmm.
Ang sarap ngab-ngabin.
Sarap talaga yun.
Papalambutin mo muna.
Hmm.
Naman kasi hindi masarap eh. Nagsasapal. Ang laki pala ng butas ng ilong ko sa ano, oh, pag close up. Ayoko na nga mag... Lalayo ako ng konti, guys. <laughs> Yan. <laughs> Masyadong close up eh.
Maganda talaga.
Yaw.
Ganun talaga ano, bundang.
Hindi naman tumukbang eh. Cook. Cookbang. Pag mukbang, maraming kakainin mo dapat. Alam naman nilang mahina akong kumain, saka alam nilang matanda na ako.
Kaya puro isda-isda.
Hindi naman. <laughs> Nagsunod-sunod karne nga eh. Diba? Yung in-order ko kay Roslyn.
Hindi bukas, gulay.
Gulay bukas.
Hmm.
Ay, sa Tintin din, di may sa karne na eh. Huwag ko daw lagyan ng ano, munggo. Gusto mo munggo?
Hmm?
Munggo.
Okay.
Sabi ni Tintin, ma, tinapa na lang lagay mo, tsaka chicharon.
Ay, meron mo ano, karne.
Wag ng baboy, sabi. Hindi na rin mahilig si Tintin ngayon. Pareho kami, hindi kami mahilig sa ano. Mahilig lang kami pag yung malutong na pinirito, yan, crispy pata, ganyan. At kaya, Pag mga putahe katulad ng menudo, apretada, mechado, ayaw namin pareho. Gusto ko sa pata, nilaga, sinigang, paksiw, ayun.
Hmm. Rito.
At saka ano, crispy pata, yan. Pero pag ibang part ng, ng pork, hindi ako mahilig. Pata lang. Pang ihaw naman, yung belly.
Yes po.
Liempo. Kaso hindi marunong magkat ng liempo yung matadero ni ano, ni Roslyn. Makapal.
Pwede sabihin mo, palit siya ng konti.
Hmm. Nasabi ko na nga eh. Hmm. Nagbebenta pala ng native na manok sila Neknek na.
Ah, okay. Hindi mo na bago sabi.
Binanggit sa akin ng ano, yung katiwala niya nandoon.
Hmm.
Dami nilang manok. Native. Kailan kayo pupunta ulit doon? Sila mama mo kaya?
Mga tubig.
Kailan?
Oh, ba't pa?
March? Magtatabi ako ng ano, makikisuyo ako sa kanya, ibili niya ako ng yung pares baga. Oh, ba't ka nagtawa? Lalagay lang naman yun sa karton.
Welcome.
Siguro three hundred pwede na, no?
Hmm, ano ko?
Maliliit lang naman yun eh. Hindi naman manok talaga. Yung pa, ano, palakihin pa. Sisiw na alanganin sisiw, alanganin dumalaga. Ang lamig kong mag, ano, mag-alaga ng hayop.
Ba?
Tataba. Mm-mm.
Yung mga pusa niyo ba, buhay pa?
Nako, pinasyal ko na sa palengke. Puro mga askal alaga ni Tintin, isa lang yung may pagkalahi ng imported. Yun ang natira. Napaka-arte naman ni Prince.
Ah, buhay pa pala yan, no?
Mm-mm. Marami, marami ng views si, ano, si Prince. <laughs> Dati nagdala ko dito ng manok eh. Native dalawa. Dalawa yung nadala ko dito. Diyan ako nag-alaga nun eh. Nandiyan na kami.
Daming lumilipad na manok dito. Di lang na
Tapos sa Antipolo, ang dami talaga.
lumilipad na.
Iba-ibang ano. Tapos ano, tawag nito, ang tataba. Ang, ang ano, mababait pati. Pag dumadating si Tiyo Ding. Ano yan, nakayuko yan, nagpapakain siya ng manok. May dadapo dito sa batok, may dadapo sa balikat. Ang babait. Ang tataba pati kaya ayaw kumain ni Tintin eh, pag sa amin alaga.
Ang pinanglaran na naman masarap yung native.
Mm-hmm. Dami ko pa naman, may tanim pa naman akong tanglad. Binibigyan ako ng kaibigan ko eh, yung may karinderya sa Bamban. Nakakawala.
Ang
Naka. Pinadun pa yata sa may hawakan ng payong ko.
Hindi ako
Ma! Tisyo! Oh! Kung saan saan mo pinapahid yung kamay mo, yak. May tisyo yan, oh. Mahaba na yata. Nene pa na kayo, guys. Sige, babay na. Habang nagpapapak ako ng buto. Babay na po.